Good morning mga kakuskus katiltil kalawang. Dito tayo ngayon sa Antipolo, Morong. Gagawa tayo ng Longking CDM 833. 33 yan. CDM 833. Kasama natin, mag-hi ka, hi ka. Si kasamang hapon. Ito. At gagawin ho natin. Ito na yung pyesa. Ito yung pyesa na kakabit natin. Nasira ho itong pump niya sa transmission. Transmission pump.
Gapang mga kakuskus kalawang. Hirap ang buhay ng kalawang. Tayo sa kabila mga par. Para makita niyo yung ano niya, pagkabit.
Salpak na natin.
Sama din yung kunya niya, ba, lumalaki, malaki masyado kunya, no?
Susubat ko nga muna, tanggalin ko na. Mahirap gumalaw sa ilalim.
Ay, pasa.
Ito yung kanya. Yan sa converter.
Ano? Bali pa yan, partida, bali yung kamay niyan.
Opo, tsaka yung
Bali pa yung kamay niya, no?
Bali po yung kamay niya, pati sa paa. Ako kasi nakakita ng pantalon pa, tapos nakaupo lang.
Yaw-aw lang yan.
Oh! Oh!
Dalawang exercise doon. Ayun, ayun pala, 13.
Ano?
13.
13.
Lamig ng dito.
Gago. Aray!
Hindi na ako.
Hila yung hindi nagkampulit ngayon.
Lamig. Kaya pala, dito ka, sumisigaw yun eh.
Ay! Ay!
Tapos. Kaya natin, boss. Nangyari. Bawas pa eh.
Boss, lagay ng panahon.
May nakita ka na bang kakaiba dyan?
Babalik ko na ba, boss? Balik nyo ng hydraulic yung stas.
Tapos, tapos. Tapos na.
Dito talaga yung isa na to.
Ito tayo dadaan mamaya. Traffic na yan eh. Kung aabot tayo.
So, pabukas na natin yun.
Bukas yung...
Okay, kung anong oras tayo makarating, biyahe pa doon, gabi na.
Eh, may Batangas tayong Sabado, di ba?
Eh, Lunes natin Batangas. Eh, Linggo, pan tayo eh. Diyan sa pan,
Mas maganda Mas maganda yung ano.
Baliwag.
Ah.
Sunod-sunod talaga yung gawa.
Ah, oo. Kahit gabi.
Para wala tayong ano. Huwag lang tayo mag...
Mga kabulol. Kabulol nga pala pangalan ng channel niya.
<laughs> Hindi po dapat kakuskus katiltil kalawang, mga kabulol. <laughs> Kanina umaga eh, sabi ni kuya eh. Kung pinatay ko yung battery kasi may ilaw yung dashboard.
Dashboard.
<laughs> Dashboard daw. Sabi ko, bakit
Dashboard,
Kakain ka daw tayo kasi wala nga daw ano, wala nga daw karinderya.
dashboard?
Kaya sa Chowking na daw.
Anong dashboard?
Dutch milk.
Dashboard ka ng dashboard eh. Dashboard yun.
Dashboard.
Singaw nga.
That's milk.
Sabi nga ni Lablab, singaw.
<laughs> Hindi ko pinapansin si Lablab kagabi. Bad trip siya eh.
Daw pinansin ng anak ko eh. Yung baon pa naman naiwan.
Yari ka kay Lablab.
E de, bumawi ka ngayon. Nilagay mo na sa bag.
Ah, binawi niya.
Ang masama nun, ang bag ang maiwan.
<laughs> Masama, doon tulog pa yun.
Hindi, ginising ko. Tinawagan ko 5:30.
Kamusta na po mga kangawit?
Ngawit na po yung cameraman.
Masakit na yung balik kong kamay.
Oh, eh, kita-kits na lang tayo mamaya mga ka, ano.
Ay, nakabit na ba yung ano?
Kuskus ka din.
Yung gis.
Oh, tapos na.
Nakabit mo na?
Oh. Magbabalik na lang mamaya mga kakuskus katiltil kalawang.
Ayan na yung ginawa namin mga kakuskus na tiltil kalawang. Tumatakbo na siya. Yun. Nakabiyahe na. Yun yung ginawa natin ngayon, ngayong araw. Ah, ito yung mga, ayan yung mga isa yung walang damit, yan ang nagtaga-kameraman. Ah, ito yung isa, yung kasama ng mga ko natin, mga katropa. Oh, kasamang hapon. Hi ka na. Anong balita doon sa ginawa? Si kasamang Awawo. Oh, yan si kasamang Awawo. <laughs> Okay na.
Parang umihi lang.
Oh, kaya oh. Ah, yun ang pa natin.
Parang umihi lang.
Hanggang sa sunod natin na pagkikita.
Nakita ba kayo? Hindi ko mga kayo nakita.
Hindi sa sunod
Ter.
Master.
natin pagkikita hanggang sa muli. Bye-bye.
Sheesh!